Pisces, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong second quarter of twenty twenty-five, April, May, and June. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan natin ano yung mensahe. Um, tignan muna natin ano ba yung theme ng iyong twenty twenty-five second quarter. Kung di po kayo makaresonate dito, try nyo pong tignan yung inyong other signs. So we have Ace of Swords. Ang dami mong winnings, ang dami ding simula pagdating dito sa life mo. So pwedeng marami kang mga offers, no, na marireceive. Ayan. Ang dami mong ipapanalo. So meron dito kung kayo ay lawyer, sumasali kayo sa mga contest. Okay, ano pa ba? Basta ayun, ma-, ma-, madami kayong mga maa-achieve dito. Mapapanalo po ninyo. Tignan natin pagdating naman po sa energy mo. Okay? Kamusta naman po ang energy ni Pisces? We have Page of Coins. Ayan. So, very busy kayo dito. Pwedeng meron din talaga kayong bagong pagkakaabalahan, bagong pagkakakitaan. So, nakikita ko dito, you make, you will make the most out of your second quarter sa pagkita ng pera, sa pag-e-explore. Ayan, sa pagiging dedicated pagdating sa mga projects na it's either sisimulan mo or, um, pagpapatuloy mo. Mga energies naman or ugali ng mga tao na makakasalumuha mo. We have Six of Coins. Ayan, mababait, no? Mababait, mga galante yung mga tao sa paligid mo. So kung kayo dito meron kayong business o kaya naman nagtatrabaho kayo sa mataong lugar, ayan, marami kayong mga tips. <laughs> Some of you, ah, maraming mga tips na ibibigay sa inyo rito. Ayan, mga galante yung mga tao sa paligid mo. Tas parang mga de sasakyan. Hmm. Ayan po. Ah, wala naman ako masyadong nakikita dito na arrogante yung mga taong yan. Pero more on, ayan, mababait po sila, mga galante. Mga professional. So, check natin. Pagdating sa struggle, ano ba yung pwede mong maging struggle? Pisces, we have the sun na naman here. And we have the moon. Okay, ang struggle mo lang dito is more on um, yung root chakra mo, hindi siya balance. Tsaka yung iyong, ano, root chakra mo, Uh, ano pa ba? Sacral chakra mo at saka solar plexus chakra mo. So, pwedeng kung ano yung dedication na ma-feel mo, pwedeng mawala yun. O, pwedeng ma-burn out ka rito. So, yun yung maging struggle mo. Na tipong may mga bagay dito, mga decisions, mga ginagawa mo na pwedeng pagdudahan mo na kung ano ba, may mapapala ka ba, may mabe-benefit ka ba or wala. So, ayan, balance mo yung iyong root, sacral chakra at saka solar plexus chakra mo ngayong second quarter. So, blessings naman. Ano ba yung blessings na pwede mong ma-receive? We have the Devil. Okay. Queen of Wands. So, meron dito, pwedeng ano, may ibibigay sa'yo eh, na task na talaga naman po na mag, macha-challenge ka. <laughs> Oo, ayan o. Oh. May mga new opportunities na ibibigay sa'yo dito na macha-challenge ka. Yan ang pinapakita. So, yan yung blessings na, na pwede mong ma-receive. I don't know, adventurous ba yung iba sa inyo? Ayan, baka kasi iba, naboboard na kayo sa trabaho, baka napansin niya ng boss ninyo. So, bibigyan niya kayo ng task. Eh, mag-e-enjoy naman kayo. Tignan natin. Oo, magiging feeling accomplished naman po talaga kayo rito. So, love energy naman tayo. Tignan natin para naman sa mga single. Okay? Sa mga single po, spirit guide, kamusta po ang second quarter pagdating sa inyong love life? We have mirror and we have date. Okay, so pwedeng may magyayang mag-date sa inyo, no? Someone will ask you out ngayong quarter na ito, ngayong second quarter. Kaya lang, parang ano, maboboard ka nga dito sa ano, sa nagyaya na to. So, could be hindi mo siya type. <laughs> Ganon. Mm-mm. Tas parang ang tahimik niya rin kasi baka ikaw lang yung mag-open up ng mag-open up. Ganon. Or siya. Basta parang naboboard ka, ganyan. So, nasa sa inyo naman to kung ito ay tatanggapin ninyo, pupunta ba kayo or hindi. Check naman natin pagdating naman po sa mga in a relationship. Mga B F G F dyan, we have runner. Meron tayo ditong the Grim Reaper. So, ingat kayo kasi meron dito pwedeng mag-break. O, yan yung pinapakita. Bakit? Kasi kung ikaw, eh, ganito din, parang you're not on the same boat with your person. Kung ikaw nakikita mo na yung sarili mo with him, with her, siya hindi pa. So, hindi pa siya ready for a serious commitment. Kaya kung may nagbabalak man dito na mag-propose, pwede po na hindi pa ito yung time, right time, right quarter para kayo ay mag-propose. Kasi baka matanggihan kayo dito at doon, ayun, matapos yung relationship ninyo. Sa mga, mga single mom at single dad po na may karelasyon, we have healthy choices. Ayan, pwedeng nasa tamang tao na yung iba sa inyo.
We have coffee cup. Ayan po, oh. Mga healthy, healthy yung conversations mo with your person. Less toxic po talaga. Mm-mm. Mas mature na yung, uh, sabihin natin, yung relationship ninyo. Parehas kayo ng person mo. So, ayan po, parang eh, dito, ito, yung mga single mom at single dad natin, nasa same boat na kayo ng person mo. Okay, pumasok kayo dun, dyan sa relationship na yan, not just because gusto nyo lang ng karelasyon, kung hindi, yon nakikita na ba sa future? Okay, nakikita na niya na kayo sa future. Mm-mm. Nakita niyo na isa't isa sa future ninyo. Ganon. <laughs> Tignan natin sa mga byudo at byuda po na may karelasyon. We have clock, kilalanin mo pa daw pong mabuti kung sino man yung taong ka-deal mo. We have wedding rings. Uy, meron dito ha. Pwedeng magtagal yung relationship ninyo at mauwi po yan sa kasalan. Ayan, may wedding rings tayo dito. You just make sure lang ha, yung ka-deal mo is single talaga yan. Kung single man yan. Or sabihin natin, kung byudo din siya, edi, or byuda din siya, ganon. So, you do research. Ayan, wag daw kayo magmadali dito. Okay? Ayan. Sa mga mag-asawa naman po, tignan natin. Mayroon tayo ditong mask. Love call. Alam mo, nakikita ko rito na may nagpapanggap lang dito na excited na excited na makausap ka. Ganyan. Pero hindi naman talaga. Pwedeng dahil lang sa mga anak. Ganun. May malungkot na energy dito. Pagdating dito sa ano. Isa lang, parang isa lang yung, alam mo yun, hindi nare-reciprocate yung love na binibigay po ninyo, Pisces. Ganun. Parang pagtatawag ka, ikaw lang yung excited magbalita sa person mo, na kung ano man yung mga naganap sa life mo, sa life ninyo. Pero siya, ano lang, uh, parang di mo, ma- wala, di mo maramdaman, parang ang lamig, ganun. So, check natin pagdating sa money energy. Kamusta po ang kaperahan? Pisces, kamusta ang kaperahan? Meron tayo ditong Stairway to Light, Knight of Coins, and Ten of Wands. So, nakikita ko dito is hassle kung hassle talaga kayo ngayong quarter na ito. So, pwedeng meron kayong mapagkakakitaan po talaga or nahanap nyo na. Sabihin natin, nahanap nyo na yung perfect or si, wala na kasing perfect, no? Nahanap mo na yung bagay or yung trabaho, negosyo, na sa tingin mo talaga makapagpapaunlad po ng life ninyo. O, nakikitaan mo na ng liwanag yung mga ideas mo. So, ginagawan mo na rin kasi siya ng actions. Medyo stress ka lang dito, pero makikita mo naman talaga na worth it po yan. Tignan pa natin kung worth it nga ba talaga. Na, check pa natin kung ano pa yung energy. Worth it ba talaga yan?
Ayan o, be assertive. So, maging maagap kayo talaga, no, sa mga opportunities. Oh, di ba perfect timing? Di ba sabi ko nga kanina, perfect na pagkakakitaan. Pero sabi ko, di ba, <laughs> wala ka akong perfect. Pero ayan, oh, sinasabi dito, perfect timing tong second quarter na ito para magsimula kayo, para pagpatuloy ninyo, para gawin ninyo yung mga ideas ninyo, para kayo ay kumita ng pera. So, okay na okay po yung kaperahan nyo dito. Hindi man siya sobrang bongga kaagad, ano, na ibabagsak sa inyo, pero makikita mo na may nangyayari, may pag-usad na nangyayari. Check po natin pagdating naman sa career. Career, uh, yung environment, kamusta? The Lovers, okay naman po yung environment. Actually, maganda. Nagkakasundo po kayo ng mga co-workers mo. Strength, ayan, mas lalakas pa yung, sabi natin, mas magiging magaling ka pa sa work, mas magiging dedicated ka pa, mas magkakaroon ka rin ng, nakita ko dito parang balance, mas magiging balance yung life mo, yung career, career mo, at saka yung iyong, sabi natin, personal life. Justice. Hmm, di ba sabi ko sa inyo dito, meron bang lawyer dito? Ayan po. Or kung meron naman kayong ano, mga, ayan, hindi ko alam kung sa inyo ba ipapaayos yung mga papers, mga documents, pagdating dito sa inyong trabaho. So, check po natin ano ba yung gustong sabihin sa'yo ng higher self mo. Ano yung gustong sabihin sa'yo? Pisces, ano yung gusto mong sabihin sa sarili mo? Ano yung gusto mong sabihin sa iyong sarili? We have, you have reached a new level and a new land to be discovered. There is something for you there. Some of you, hindi naman yan yung lilipat ka ng bagong lugar. Meron din dito, no? May iba po sa inyo, baka pupunta kayo ng ibang lugar, ibang probinsya, ibang city, ibang bansa. So, ayan po. Mas mag, uh, ano kayo dyan, mag-e-excel kayo. Your heart always knows the way, uh, the way, simply trust it. Okay, so pagkatiwalaan nyo po yung inyong sarili, no? Sa inyo ko ba sinabi yung balance nyo yung root chakra nyo, uh, diba? Sa inyo yun, diba? Ito yun eh. So, ayun po, oh. Diba? May, mayroon na kayong nararamdaman talaga. Mayroon ng mga signs na binibigay sa inyo sa universe. Nandiyan na sa harapan ninyo, pero nagdadalawang isip lang talaga kayo. Kaya, sabi ko nga po, i-balance nyo yan. Sabi dito, you are the rare flower that blooms in the dark. Keep growing. Ayan. So, keep growing, diba? Uh, wag ka lang masanay, wag ka lang, ano ba, tawag dun, wag ka lang makontento sa kung ano yung nalalaman mo, ano yung skills na mayroon ka, kasi pwede mo pang i-improve yung sarili mo, Pisces. Okay, lalo na yung iba sa inyo, maraming nag-underestimate po sa inyo, sa kakayahan ninyo, sa status ng buhay ninyo. So, be ambitious, yan yung sinasabi sa'yo rito.
Oh, dice divination din. Same kayo ni ano, ni Sagittarius. Ayan, dice divination. Pag-aralan nyo po ito. Okay, ma-, may makukuha kayo mga mensahe, makaka-read po kayo. Kaya nyo mag-read ng dice. So, you're being called to explore throwing dice for spell casting and divination. You see? Kaya mo daw nga ano eh, mag-cast ng spell dito. Oo. Eh, syempre, doon kayo pumunta sa ano ha, sa light. Ibig sabihin, mga, yung spell ninyo dito is mga positive things na. Positive spells. Mm-mm. So, ayan lang po. Ayan, pag-aralan nyo yan. Pwedeng magkaroon kayo ng time ngayong second quarter. You do it. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Pisces.